Hello mga kamoms! Lazada! Bumili ako ng bento na baunan ng anak ko, which is papasok na siya sa nursery. So, naisip kong bumili from Lazada. Shopee, I should say. Shopee pala. So, let's see. Tingnan natin yung itsura ng nabili kong baunan. Wow! Nice. Bento. Paano ba? <laughs> Bento. Okay. Let's see. Kung po ito buksan.
Hello.
Oh, wait lang. <laughs> Yung anak ko. Wow! Nice! Look. So nice. Here. Wow. And then may bag pa siya. May bag na paglalagyan niya. And may thermal pa siya sa loob. Wow! So let's see. Ito yung babaw niya. Ang mahawakan. Okay. Kung sakaling hindi nadala yung bag. So, buksan natin dito. Side. Side and side. So, napaka-firm nung kanyang pantakip sa ibabaw. So, here. So, ito. Meron siyang chopsticks. How I wish alam na. <laughs> Alam gamitin ng anak ko to. Pero hindi niya yung gamitin. So, ito na lang kutsara. So, meron silang kutsara. And, so meron siyang, kung mapapansin niyo, may butas. So, siguro singawan siya para sumingaw yung pagkain. If ever na mainit. So, ito, first layer, tatanggalin. Ayan. So, metal po siya. Ayan. Ganda. Wala ring amoy. Nice. And then, meron siyang, ano talaga, rubber para hindi sumingaw. Hindi mahulog-hulog kung maglalagay man ng sabaw. Alright. Tapos, ang next is, lagay ng rice. So, dalawa yung kinuha ko. Yung ano ba, pala dalawa. <laughs> Hindi naman matakaw yung anak ko. Okay. So, dalawa. So, pwedeng kahit ganito lang pala, oh.
Ah, okay, sorry. So, ito pala kasi, pag nilagay mo ganyan, abot hanggang ilalim. So, parang ito yung pagka, ano nga, carrier nung lalagyan ng pagkain. So, yung pangalawa, this one, ito yung, yan. So, same lang, may rubber. So, ito yung paglalagyan ng, yan, sorry for that. So, ito yung paglalagyan ng pangalawang base niya, paglalagyan ng rice. And then here, so, kung gustong ito lang, yung sa rice lang, may binigay silang another clip. So, overall, mga kamamshi, this is a legit one. Actually, pinintay ko to kasi 15 days. Pre-order siya. So, ganun siya katagal. Pero at least, diba, worth it. Ganda. Walang amoy. Hindi siya yung parang pag bumili ka is maamoy. Wala. So, safe na safe. Approve sa akin to. Lagay ko yung link below kung saan ko binili. Kasi, I think this is worth 400 plus, 400 pesos. So, 415, yeah, with the voucher and so whatever. So, maganda. And bili na lang kayo ulit. Okay, bye-bye. Thank you, Kamamsh.